Heads or tails?
Sir, mga judges.
So, Okay na yung mga judges?
Simula na po.
Okay na kayo?
Okay. Ano, heads or
Okay na, okay na. So, ladies and gentlemen, tahimik lang po ulit tayo. At bigyan natin ng isang minuto si Pepot.
Alright, Pepot, go!
Ano ba itong sinlihan kong rap battle? Yung una kong kinalaban mukhang camel. Yung huli kong kinalaban kamukha ng adik kong uncle. Pero ikaw malala kasi mukha kang hayop sa jungle.
Alright.
Titirahin na yung pangit, ikaw ang target. Ito martial law, ito na ang batas. Huwag niyo itong lalapitan, mukhang butas na patatas. Kasi kagaya ko, yung makatang si Kuya Zaito. Ikaw bobo, mukha pang pugito. Balita ko dun sa women's, ikaw yung mamboboso.
Alright.
Huwag niyo itong lalapitan, delikado. Kasi yung mata mo parang kwago.
Second.
Sino bang Batman dito? May nakatakas na chongo.
Alright, time! Time! Alright. Nice, Pepot.
Matindi to, matindi. So, eto nga naman. Tahimik lang po ulit tayo. Eto, David.
1 minute for David. Go!
Bago ako magsimula, tabi-tabi po, baka ako isumpa ng nuno sa punso. Ito ang kwento kung ba't di siya tumangkad. Baby pa lang, nag-gym na agad. Kaya tumaba itong mongoloid, napagkamalan niyang growing yung steroid. Itong kalaban ko, artistang bulinggit, hanapin niyo siya sa Goin' Bulilit. May love siya doon, shota siya ni Dagul. Pag nagkaanak sila, mas maliit pa sa gasol. Kasi yung kalaban ko, mas maliit pa sa lata ng sardines. Ang lakas ng putok, parang goodbye Philippines.
Nice! Alright, time! Nice, nice battle for tonight. And now, round 2 na po tayo ulit. Isang minuto for Pepot. Go, Pepot.
Kuya, yung bunganga mo kasing laki ng football. Pero itlog mo kasing laki ng marble.
Alright.
Kuya, magpagawa nga na ng iyong lapid ang marmol. Kasi si Poco ang everyday mong tinitable. Kuya, nung nakipagkamay ako sa kayo kanina, ang lagkit, may precipitation. Kuya, kasi kanina daw ikaw dun nagma-masturbation. At ang iyong inspiration, hindi si Casey, pero si Gabby Concepcion. Kuya, ikaw kawawa, nakakaawa. Yung iyong mukha mo parang longganisa. Kulang na lang sibuyas, pwede nang igisa. Alam ko, paborito mong prutas, banana.
Alright, time. Thank you, Pepot.
Give it up for Pepot!
Alright, round 2. 1 minute for David. Go, David. Go!
Nakita niya ako, nag-judge ako, hindi niya iniisip. Pag ako naliligo, siya sumisilip. Ito, totoo. Itong kalaban ko, Nipo, baligtad na hipon. Maganda yung muka, pero yung katawan yung patapon. Kasi sinungaling ako, kasi pangit ka talaga. Pero sinungaling ka rin, kasi bakla ka talaga. Kung nagparatoke ka, dumaan sa operasyon, bakit di mo na rin sinabayan ng liposuction? Sa susunod na February, itong next attraction, bagin ang kayang magpataob ng galyon.
Alright, right.
Ay, shut the fuck up. Teka, okay, muna, shut the fuck up.
Second.
Itong kalaban ko, mahilig magsariling sikap. Pero bawal pa rin ang kabastusan. Sorry, ate.
Alright, time. Alright, third and final match. <clears throat> Alright. Third and final round. Sorry po mga sir. Alright, Pepot, start.
Kuya, yung narap ko dito, lahat ng magagandang babae. Mga ate, tumayo kayo, batuhin nyo ng tae. Nakaka-bad trip ka, parang pagtaas ng pamasahe. Dati 8, ngayon peste 7. Para yung mga hindi nakakaalam. Pero ito alam ng lahat, kalat na kalat. Sa puwet mo, kasing laki ng Afrika yung balat. At ang dami mong tigyawat, tigyawat, tigyawat. Bilihan nyo nga ako ng Mang Tomas, ito na yung ililitsyon. Maraming pogi dun sa Pi Omicron. Ito parang sinapak ni Sunday Salvacion.
Basketball player yun.
Final 10 seconds.
Okay. Kuya, ano ba yung damit mo parang duster? Tatakbo ka ba? Go faster, faster. Kasi kaya kitang i-rap kahit sa Espanyol, hindi ako nagiging humble. Andale, andale, that means go faster. Beso mi culo, that means kiss my ass, duster.
Oh! So eto!
Ano po?
Matindi, matindi. Ngayon, David, isang minuto, round 3.
Go, David!
Ay, hindi kami naghiyawan kasi kami nag-usap, parehas kami mag-orange. Kahit mula sa maga ay bagay tayo tingnan kahit dun sa long range. Kasi ikaw bilog talagang mukhang orange. Ito na aking itotodo. Sigurado sa laban na to ako ang panalo dahil ako ang artistano. Bihado, garantisado, ikaw ay gisado. Tanungin ng mga horado, ang laban ay luto at ang produkto, pork asado. Hindi ko na alam, ang daming tao. Kaya na nandyan ay sa inyo. Kaya mo sila nagtatawanan, yung mga fans ko nagpapalakpakan. Meron nagbuo haters ko yun. Barilin kaya kayo dyan ng kanyon. Freestyle na to, para sa'yo. Pero ang totoo, ikaw ang mahal ko.
Oh! Alright! Tapos na po. Yo! Ayos ba?
Ayos ba, ladies and gentlemen?
Ito na, pumunta mo tayo sa judges dahil
Ito. Ito. Pili ko mahihirapan ng judges dito eh. Mahihirapan to.
Okay. Oops, hindi ako makarecover dun sa last line mo. Ang lakas nun. Wala na makakabura nun. Ano? Oo, ano? Hindi kaya, kiss na lang. <laughs> OT, OT ako, OT. OT. Sige, para matuwa kayo lahat, OT. Tsaka para matuwa ako, wet t-shirt contest na rin. <laughs>
Hello? Kayo nga nanonood lang, nahirapan. Kami pa kaya huhusga. Siyempre, OT. Pero ang ganda ng binanat mo, mahal mo pala siya. Kiss! Wala akong kiss. Grabe. May namumuo palang pag-ibig sa gitna ng laban. Ma'am, kay ma'am.
Ano yung ating tatlong... Anong tingin mo ate sa laban na to?
Ko si ate, kasi socially relative yung sinasabi niya. Tapos, na ano niya, na-okray niya si Kuya using that. Yeah.
Ako, ano masasabi? Maganda yung pinakita ng ate kasi hindi siya yung lumalaban na under, yung below the belt. Pero ano, I go for an OT.
Okay, pare. Okay.
Ano po, mas gusto ko po yung si ate. Wala lang, mas maganda yung mga banat niya. Mas okay para sa akin. Pero sige, OT.
Okay, Isay.
Ano, astig ni ate, taray. Pero ano, ang bongga ni kuya eh. I love his last line. Yun. So,
OT yun.
ay, OT.
OT, so, limang O, isang Pepot, limang OT.
Magaling, magaling.
Isa lang ibig sabihin niya, ladies and gentlemen. OT!
OT. So, sinong nauna kanina?
So, ikaw na.
Ang minuto sa OT.
Di ko na maintindihan. Naubos ang mga linya. Ito, freestyle na. Talagang mahal kita. <laughs> Kahit di ba na ako maganda hiwa-hiwa, lamang pa rin naman ako sa dami ng pandiwa. <laughs> Hindi ko na maintindihan ang gulo-gulo ko, para na akong paradox. Pero yung kalaban ko gusto kong tapusin, painumin ng Zonrox. Pero pag ikaw namatay, pupunta sa heaven, susundan kita doon, akin pa rin mamahalin. Pagdating ko doon, di na ako single, kakantahan tayo ng mga anghel. Sana bago matapos ang laban na to, tanggapin mo ang pag-ibig ko. Hindi na ata to basagan, labi na ata tong ligawan. Basta sa akin, kahit sino manalo, ang mahalaga matawa ang mga tao.
Oh, sasagutin mo na, sasagutin mo na.
Kuya, bago mo muna makuha ang aking oo, ikaw muna ay magpabelo. Dahil ang tulad ng kuya ko, ito talaga ang mahal ko. So, I told my brother I wouldn't rap in English, but to you, fool, I'm gonna do it in Finnish. I'm gonna speak so fast you might think it's Yiddish. I'm Harry Potter, you can beat me at Quidditch. People laying down flows and beats. Dance, dance, people move your feet. I can't dance, but I can do this. Ha, ain't that seat? Tricks with treat. Bring the meat, 'cause I'm the heat. Excuse me, sir, well done on me, drummer. See your back, it's Yogi Burr. 'Cause I'm the kid with headphone ears and monster piz with eyes of spiz. Looking at me while I'm On my cheers. Mute the cheerleader, eject the teacher. Listen to me, I am your preacher. 'Cause fool, I hate you. Hindi tayo magiging tayo dahil kuya, magpakalayan at magpabelo. Pangit mo.
So give it up for Pepot and David! Grabe! Grabe, grabe! Oh, judges, anong tingin nyo?
Kagit, anong hatol, Kagit? Sino? Ano, nahirapan ako ah. Uy! Ano ka, una mo na ka. Nahirapan ako eh. Una ka na.
Ako na mauuna. Kay ano, kay David talaga. Kay David talaga yan. Alam ko marami mabuburat dahil alam mo yun, hindi ko pinaboran yung babae pero tangina na.
Pero parehas magaling, parehas marunong. Wala ibang mararating muna eh. Pagpatuloy mo yan. Dito kay tropa. Mapagmahal to, mapagmahal.
Tayo. Walang natalo, walang nanalo. Pero ano, kailangan ko bumoto eh. So, halos pantay sila. Kaya lang, puro pagmamahal yung pinakita ni David. Kay David ako.
Yon. Kiss.
Kiss.
I love you, Saito. Now, sabi niya, ayan, yung sa akin, ano, I go for ate kasi, taray lang. Galing mo. Stig.
Kuya, magaling ka, pero mas magaling si ate. Sorry na lang, pero dun sa overtime, medyo puro balat ka na lang, medyo cheesy talaga eh.
I go for ate.
Alright! Tatlo kay David, tatlo kay Pepot! Ikaw ang magdi-decide!
Hala, mahilig kasi ako sa lover boy eh. I go for kuya.
So, narinig niyo naman, nag-sabay tayo.
Ayan, iba nagagawa ng pagmamahal.
Iba talaga nagagawa ng pagmamahal. So, ladies and gentlemen, give it up for the champion of Basagan, David!
Yun! David!